Yeah.
Three, two, one.
Pila tayo.
Oh, the banat.
Ah, G, dito ka, G.
Hey!
Kasi M N, ha? Bali, ang una, ikaw, sunod si Gentrix, K J.
Wala awat ah!
Ako.
Wala awat ah!
Okay.
Wala awat ah!
Ah, sige.
So, paano kayo may galawang, paano kayo may galawang galaw?
Ilan na? Ano mo naman, ano ano mo?
Bali, ikaw na bahala kung ma matagal or mahaba, maiksi.
Paano ba yung rule?
Basta nandun yung pinaka-topic mo.
Kailangan ba tugma? Yung
Ikaw na, it's up to you.
Kahit ano. Sige, sige.
Oo.
Basta ma ma-open mo siya tapos ma-close mo rin.
Oo, oo.
And as you can see, the door opens.
Handa na?
Game.
Sige, tatalikod ka. Bubunot ka ngayon. Okay, ops. Sige. Talikod ka lang ha.
Sayang may lapel sa ano.
Ito na. Game na, Sergio. Tapos banggitin mo yung topic mo.
Mga face mask. Siyempre. Mysterious
Uy, malaya ka. Wala kaming face mask.
Mysterious guy.
Okay, yung nabunot ko is...
Dapat tanggal face mask, Neil. Daya mo.
Ano yan?
Usod ka lang konti.
Singit?
Uh-oh.
Ano, ano yung topic mo?
Singit.
Singit.
Ibabalik Ibabalik lang.
Okay.
Hindi, hindi, hindi.
Dapat tatanggalin na.
Tanggal na to ha.
Ano mo yan? Kasi nabunot na eh.
Okay.
Ano ba klase ng singit niya?
Bahala ka kung ano.
Ikaw.
Yan eh.
Kahit anong context.
Okay.
Kahit anong context.
Pakalmayin mo, ano mo lang. Kal- Pasimplihin mo lang.
Kaya kasi ni Yasmin. Okay.
Okay. three, two, one, go.
Singit, singit, singit. Ito ang pangkaraniwan na ating ginagamit tuwing tayo ay siya.
Oh, ayusin mo.
Okay. Okay. Wait lang.
Take two.
Ay, pa.
Go lang.
Take <laughs> Take two na.
Singit talaga, ano? Ano ba? General kasi yung singit eh.
O sige, ikaw na bahala.
Wait lang. Wait, Hindi ako magaling tumugma eh.
Take two. Ayos lang kahit malayo. Kahit basta may tawid mo, connect ano man.
Na bawat iniingatan.
Okay, three, two, one, go.
Okay, singit, singit, singit. Pangkaraniwan na ating ginagamit tuwing tayo ay bumabanyo. Singit isa sa mga pinakamahalagang parte ng ating katawan. Dahil ito ay pinapahalaga natin. Yun lang, hindi ko na alam eh.
Okay, go.
Oh, Mas na.
<laughs> Next. Next, next. Hendrik, bunot.
Uy, dugtungan niya yun na, di ba?
Oh, si Hindi, hindi, hindi. Bubunot niya topic. Talikod ka muna, Drake. Tapos sa harap ka.
Hindi ko alam to.
Ano?
Wala ako. Hindi ko alam to. Hindi ko alam to word na to.
Hindi ka bahala.
Ano yun? Wala tayong takawa, di ko alam yun eh.
Pakadayo.
Wait.
Di ko alam yung word na yun.
O, pakadayo.
Ah, game.
Game, game.
Game na?
Okay, sige, harap. Ready na yan.
Okay. Ano nabunot ko ay sakong?
Sakong.
Sakong.
Okay, sakong ah.
Sakong, isang parte ng katawan ng tao.
Ano babalita?
Minsan, mahal tulad. <laughs> Sakong, isang mahal tulad natin ito sa ating buhay kung saan.
<laughs> Nag-report.
Ay, ay, ay.
Nag-report.
Isa pa, isa pa.
Take two, take two.
Okay. Okay, sakong.
Eh, nakakatawa.
Sakong. Minsan sa buhay natin, tayo ay mahihirapan. Katulad ng sakong, minsan tayo ay inaapakan, ganun sa ating buhay. Minsan, nasa atin na lang kung ito ay magpapatuloy o tayo ay lalaban. Kaya sakong. Ikaw, sakong.
<laughs> Okay, next, K J.
Mas okay na si Minyas.
Ewan ko dyan.
Smoke. Ready?
Okay, game.
Okay, go.
Kuko, kuko, kuko. Hindi ko man alam kung ano ang sasabihin ko sa'yo, pero kuko.
<laughs> Ano yan? Walang alisan. Okay na yan.
Okay na.
Nangaasar ka, kasali ka dyan.
Hindi, hindi. Nakakasabi. Ano lang naman yan.
Ready na ako.
No, tingnan mo, lakas ng mga asar.
Go. Batok. Batok, batok. Kung saan naiiba ang kulay.
May, may kulay tsokolate.
Depende. Kung ano yung trabaho mo.
Depende rin sa size minsan.
Minsan, bilad sa araw, kaya chocolate. At minsan, mayonnaise kapag naka-aircon.
Mabash tayo sa
Batok.
Filipino major yan.
Mat yan eh.
Ay, mat pala.
Connect mo sa
Sayang yung ano eh, yung jacket mo eh.
Hirap ng ano ng ni Kema.
Talikod ka muna.
Paano gagawin ko muna sa likod?
Ah, tas harap kapag ready ka na.
Wag na spoken.
Karir mo nakasalalay dyan, ah.
Mababash tayo.
Ano na?
Emen, karir mo nakasalalay dyan.
Paano ba?
Ah, nakasalalay dito?
Spoken pa rin? Tuloy niya pa rin.
Karir mo.
Hmm.
Don't dream in a daydream.
Last na yan.
Eh, ba't akong ulit?
Ay, wala na yan.
Wala na yan. Na, na, na,
Tanggalin mo na yung ano sa buhay.
Kuko.
Tanggalin mo na yan sa buhay.
Hindi ko alam ang sasabihin ko pero kuko.
May word yun na ano, ang hirap ano eh, alamin.
Ah. <laughs> Ano sa'yo?
Ah!
ano yan?
Ayan.
Ready? Okay.
Hmm, large intestine.
<laughs>
Esophagus! Esophagus!
Ready?
Esophagus!
Three, two, one, go.
Large intestine.
Napakahaba! Napakapangit!
Ang nga ba?
Large intestine, large intestine. May ganun ba?
Mas malaki pa ka. Ay.
Large intestine, <laughs> large intestine.
Mas malaki ka sa small intestine.
Dito pumupunta lahat ng aking kinakain kahit di ko naman alam
Ang sasabihin.
ang sasabihin.
Pero,
Pero, kung
Oh, natutugma-tugma.
Ayos yun ah.
ulitin ko, ulitin ko.
Ay, ay, ay. In conclusion mo na yung sabi.
parang sarap ulitin ah.
Ang haba kasi ng large intestine.
Parang walang mahihita.
Eh, di bunot ka ulit.
Oh, sige, game. Ulit ako. Large intestine. <clears throat> Tawa ulit.
Napanood ka namin, maayos ka.
<laughs> Large intestine, large intestine. Hindi ko alam, pero feeling ko dito pumapasok lahat ng aking kinakain. Base na rin kay Ate Tintin yung nagtitira ng, ng keratin. <laughs> Hindi ko alam. Hindi ko alam, pero ang large intestine ay mahalaga sa atin.
Oh, di ba?
<laughs> Prof J.
May tin. Oh.
Alipin.
Ilan yung tin? Tatlo. Tugma na.
Tayo maghawak-hawak na sa ating inuupuan.
What?
Ready na, sir?
Ready na.
Okay, harap.
Ay, gets yun ah. Parang kayo na tapos may tin sa dulo.
three, two, one, go.
Yung salita sa akin, anit.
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 Eh.
Anit, anit, anit. Lahat ng tao ay may anit. Iba-iba nga lang ang itsura ng ating mga anit.
Eh.
Yung iba, may amoy pa, amoy angkit. Pero ako may kilala sa aming church. Ang ganda ng kanyang ahit, iginagalang pa siya. Shout out, Pastor M.
Eh. <laughs>
Pero ang anit, mahalaga dahil isipin mo na lang ang taong walang anit. Ano ang magiging itsura niya, di ba?
Di ba? Kaya pangit.
Kaya lahat ng tao, pangalagaan nyo anit nyo para ang buhay nyo ay umayos. Anit.
Anit.